Guys, natapos na namin mag arrange no. Guys, atras tayo. Guys, papunta na kami ng Bacoor. Dito kami sa Aguinaldo Highway. Oh. Guys, namomroblema talaga kami pag kapag tag-ulan. Ito na lang pala bubuhatin namin mga guys. Yung dalawang tubo kaya. Guys, nagbubuhat kami ng mga short pipes, mga maiksi tubo, mga maiksi lang. Tapos ano lang namin, lilipat lang namin ng ibang pwesto. Diyan lang din sa malapit. Sinasapinan lang namin guys kasi ano eh, baka makita ng Maynilad na naka-direct sa lupa. Kaya pinalipat sa amin ng engineer at i-arrange. Problema ko kasi ano, yung ating outrigger bumababa. Malambot yata yung lupa dyan sa kabila eh. Ayan, may mga tubo yan. Dapat kasi yung tubo hindi nakarekta sa lupa guys. Kasi kakalawangin yan eh. Kaya kailangan may kalso. Pero yung iba doon nakarekta oh.
Ano mga activity dito guys? So, more on ano, welding, cutting at saka welding. Iron works, iron work. Guys, natapos na namin mag arrange ng mga tubo. Kumbaga ano lang naman, ginagay na namin ng kalso para hindi makadirect sa lupa. Tapos yun, mga engineer na nag-uutos sa amin. Bali, alam naman nila na may biyahe kami. Kasi may biyahe kami ngayon guys sa Bacoor. Naghahakot ng mga tubo, dalawang tubo. Yung na-vlog ko na rin sa mga nakarang araw. So maghahakot kami guys. So atras na tayo mga idol ha. Atras na tayo. Ito eh, maraming naka ano sa likod. Dito lang tayo sa side mirror bumabase. Kailangan ng straight lang yung atras muna, huwag mong lumiko kasi may mga naggagawa dyan eh, may sheet pile. Ayun, may dump truck sa likod. Guys, papunta na kami ng Bacoor. Dito kami sa Aguinaldo Highway. Oh. Medyo may kunting traffic pero kuwan naman, manageable lang yung traffic guys. Yan. May manageable pang nalalaman oh. <laughs> Yung rigger ko. Yan. Kalma lang yan, pero talagang kalma lang yan.
<laughs> Mamaya overtime siya. Ako naman wala. Ganun lang eh.
Ito na kami ka, sakop pa kami ka Anabo.
Oh. Pero Anabo pa to, Anabo.
Anabo.
Pero ito Aguinaldo. Ayan. Buti uminit na. Makakabiyahe na ako nito mamayang hapon. Punta kami ng Bacoor, hakot ulit kami ng tubo na 1,600 ang diameter niya.
Diameter.
Guys, namomroblema talaga kami pag kapag tag-ulan. Kasi babalaho lang kami, nai-stuck lang kami dahil sobrang lambot ng lupa eh. Eh, obligadong magkuha ng tubo. Eh, napakalayo ng tubo guys. Kailangan kasi didikitan mo yung mga tubo na yan dahil 9 tons kasi mahigit ang bigat yan eh. Malayo nga. Malayo kasi pag umatras. Dapat kasi yung ulo talaga doon. Yan ang problema namin guys, sobrang lambot. Kahit nga ito, malambot yan. Kahit nasa may damo yan, malambot pa rin. Oh, tubig pa oh. Kaya lang, kailangan mong sundin yung mga engineer dahil kailangan talaga ng tubo eh. Ito na lang pala bubuhatin namin mga guys. Yung dalawang tubo, kaya hindi na kami pumunta doon kasi mabalaho lang ako eh. Ginawa ko, in-straight na lang. Kasi dalawang klase kasi yung tubo. Merong tubo na walang butas. Eh, priority lagi yung walang butas. Eh, ito may butas to guys. Kita niyo, mapapansin niyo yan. Yan ang tubo na may butas. Ang mga walang butas, yan, may butas din yan guys eh. Dito walang butas ah, meron. Eh, meron din. Yung mga butas yan eh. Yun oh, ayan, butas yan guys oh. Parehas lang sukat niya, 1.6. Oh, ito walang butas. Oh, kita mo. Wala siyang butas guys. Wala siyang butas. Taas may butas yan. Ito wala. Oh, wala rin oh. Malinis din oh. Wala, walang butas. Yun kasi yung priority na hinahakot namin, yung walang butas. Kaso, paano ka naman makapunta rito kung ganyan ang sitwasyon ng lupa? Eh sabi namin, mamaya-maya na, patutuyuin namin. Eh kailangan ng tubo, tumawag yung ano, kahit yung may butas na lang daw. Yun na lang dalawa guys.
Ginawa naman ng rigger ko, lagay muna ng mga kahoy para sa outrigger kasi yung outrigger natin hindi pwedeng diretso lang sa lupa. Kailangan talaga natin ng kahoy para hindi lumubog, hindi bumaon. Tapos nalagyan pa niya ng sheet pile guys. Papatong sheet pile. Tibay na yan. Ayan o, yan ang pampatibay namin yan, sheet pile yan. Sa iba yan, wala na yan. Hindi na nagtatagal ng sheet pile niyan. Dinadala na yan sa junk shop. Pero sa amin, ginagamit talaga namin yan. Hindi namin yan pinakalaman. Grabe talaga guys, oh, masabaw. Oh, tubig oh. Tubig. So hanggang dito na lang mga kadrox. Mag-ooperate na ako doon sa taas. Ito na lang. Bye bye. Init, dito muna tayo sa ilalim ng ano, ilalim ng tubo guys. Kasi init eh, yung kasama ko nag-sit up pa doon sa gagamitin niya doon sa likod, sa ano ng truck. Paglalatagan ng tubo. Kaya dito muna tayo mga kadrox. Laki ng tubo na to guys, 1.6 yan oh. Halos pwede tayo ako. Dati natatakot ako dito pag panggabi kasi masukal, baka may kubra ba. Pero sa awa ng Diyos, wala pa naman. Yan, doon pa kami, eh, naubos na yun. Dami nandyan dati mga tubo guys, naubos na namin.